Ayan, magkano sa ano ngayon?
Tingnan mo lang ang
Coli. Galing pa to guys ng Baguio. <gasps>
Koli na, koli.
Alin ang mas mura?
Ah.
Coli or broccoli?
Koli. three hundred fifty. three thirty pwede. three thirty, ma'am.
Tres, tres.
three thirty.
Ah.
Sige, magkano ang Baguio beans?
forty-one forty bago. Tingnan mo nga muna ito, madam.
Ano nga to?
Ito.
Basta mo ito si ma'am, ha.
Tapos isang piraso lang na to. <clears throat> Magkano to?
one twenty.
one twenty-two. one twenty-two. Parang kulang ito. Dagdagan natin ng konti. Ito mas maliit. So, ang laki nung ano eh.
Ay, oo. Magkano siya?
Paad nga ito kung magkano. Kung kasama yan. Yan.
two twelve po.
two hundred twelve na. Sige.
Bilis mo lang rin, ha.
Magkulang.
Ano pa?
Yan lang. Kasama na yung sibuyas ko. Sige. Ito na. Yan pala. Ilan lahat?
Tayo, pasuyo ako sampung ham, limang T J Jumbo.
two forty-nine po.
Kay ano yan? Kay Umeko.
Yan o.
two forty-nine.
two forty-nine kay ma'am.
two hundred forty-nine. <laughs> Ito ka pa.
Ayan, ituloy-tuloy na natin. <laughs> Kanina po yung pinagagawa ko. Yung hinimay-himay ko na yung ating cauliflower. Saka ito pong dahon niya ay hiniwalay ko na. Sinabi ko doon na talagang sa bigat ng ating cauliflower ay mas mabigat pa to. Ulitin ko ang pag-introduce. <laughs> Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. Kasi kanina naka-off pala yung microphone. Sorry na, ngayon lang gumamit ng microphone ang inyong Ate Jeng. Yeah. <laughs> Kasi medyo masyadong malakas yung mga sound sa, sa gilid, o sa gilid talaga, sa area kapag yung cellphone ang ginagamit natin. Ayan, nasabi ko na kanina pero wala ngang sound. Ito yon na ang ating lulutuin ay salmon. Ayan. Salmon belly na binili natin sa Robinson Supermarket na wala dito talaga sa palengke. Ayan, nag-brown out na naman. Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. Ayan, take three po tayo. <laughs> Yung take one ko kanina, walang sound kasi hindi ko pala na-open itong aking microphone. Tapos nag-brown out din. Ang take two ko ay nag-brown out ulit. Ayan. So dito na tayo ngayon sa labas, sa loob ng bahay yun kanina. Ang lulutuin nga po natin ngayon ay salmon belly na binili namin sa, ito yan, yan. Medyo malayo lang yung aking camera, yan. Sa Robinson Supermarket, two hundred eighty-eight po to, kalahating kilo ng salmon belly. Tapos ito pong ating cauliflower, broccoli po supposed to be, kaya lang masyadong mahal daw yung ating broccoli. Tapos itong Baguio beans, ginayat-gayat ko na kanina sa loob kasi nga nag-brown out. Tapos itong puting sibuyas at saka konting bawang. Simpleng-simple lang to guys. Igigisa lang natin sa olive oil. Ayan, syempre itong ating mga spices, patis, cayenne, ang oregano at saka ang white pepper. Start na tayo. Dahil medyo tanghali na. Take three na ito guys. <laughs> Masyadong excited sa Christmas ang aming umeko ngayon at panay patay sindi. Excited na excited. Ayan, sana makita nyo. Wait lang, tanggalin natin.
Ilagay natin ang ating olive oil, extra virgin olive oil. Ang atin pong salmon ay napakasustansya. Mayaman po ito sa omega three fatty acids na talaga namang kailangan-kailangan ng ating katawan. Yan, bawang. Then yung ating luyang puti. Yan. Ang bango ng puting sibuyas. Tapos ilagay na natin ang ating cauliflower. Sabay na rin natin ang ating parehas na hugas na na gulay, ang ating Baguio beans na mga ginto. Lagyan na rin natin ng konting patis o fish sauce para maglasa naman yung gulay natin. Ayan, lagyan natin ng konting katas ng salmon. Lagyan na rin natin ng oregano, ng white pepper, saka ng cayenne. Tapos palambutin lang natin sa low fire. Naka low fire naman yan dahil si Tatang ay hindi kaya yung mga matitigas. Ayan. Tapos itong ating salmon, lagyan na rin natin to ng patis, ng mga spices, katulad ng white pepper, yung oregano, at saka yung cayenne. Para paglagay natin mamaya ay hindi na natin siya ipiprito. Ilalagay na lang natin dyan sa ibabaw kasi napakasarap naman yan kahit steam lang. Check natin. Medyo matigas pa, so ayaw naman natin itong masunog. Lagyan natin ng konting tubig. Di kasi kaya ni Tatang ang matigas na gulay, guys. Lalo na yung itong Baguio beans, saka yung cauliflower, syempre matigas yan. Ayan.
Ito ang mga gulay na ginto dito. Ito namang ating salmon ay lagyan na rin natin ng mga spices. Lagyan din natin ng olive oil para habang nagpapalambot tayo ay nabababad na. Tapos lagyan din natin ng kaunting patis. Hindi naman masyado, baka kasi masyado namang umalat. Yan, siguro mga isang kutsarita lang. Tapos lagyan natin ng cayenne. Huwag masyado at maanghang po ito. Bagay na hindi namin masyadong ano ni Tata. <laughs> Yan, oregano. Saka ang white pepper na medyo maanghang din. Yan, haluin lang natin para may lasa-lasa na yung ating salmon bago natin ilagay dyan sa ating gulay. Yan guys, i-check na natin. Malapit nang matuyo. Pero malambot na yung ating cauliflower at saka yung ating Baguio beans. Sapat na sapat lang para sa ngipin ni Tata. <laughs> Ayan, ilagay na natin ang ating mga salmon belly na napakasarap. Ayan. Hindi na natin kailangan putol-putulin kasi napaka, ano naman na to, napakalambot. Pag naluto, pag naluto ito mamaya, mapuputol na yan ng kusa. <laughs> Ayan. Pailalim natin ng konti para naman lumabas yung kanyang mantika. Yung tinatawag na omega three fatty acids niya. Lumalabas yan kapag medyo napiprito ng konti. Ayan. Ayan, oh, naputol na nga agad. Oh. Kasi parang mas may steam lang siya. Ano na agad, luto na agad. Yan. Pakuluan lang natin, siguro mga two to three minutes lang to guys. Tapos, done na tayo. Ganun lang kadali ang proseso pero napakasarap. Kahit medyo pricey, napakasarap at talaga namang napakasustansya. Ayan. Yan. Kakain na po kami ni Tatang. <laughs> Dalawa lang naman kami ni Tatang dito kapag tanghali.
Siguro naman malakas-lakas na tanga ating boses kasi yan ang ating mic. <laughs> Kita. Itong aming salmon. Wala kasi dito niyan, guys. Walang nahuhuling salmon dito. Wala tang no? Bakit kaya yun? Maya-maya lang.
Eh, kanya-kanyang kanya-kanyang lugar eh.
Kanya-kanyang dagat. <laughs>
Kanya-kanyang teritoryo. Kain tayo guys.
Pero ito galing pa to ng ano, ng ano tang, imported pa yan eh. Thank you, Lord. Kain po tayo. Sarap. Iba rin talaga kasi ang lasa ng salmon eh. Maglagay lang ako ng konting rice. Oo, ah, konti.
Hindi pa nakakita ng buhay ng salmon ito.
Wala tang. Wala kasi yan dito.
Nakita ko na mga yan. Makabili kayo. Tilag-tilag na. <laughs>
Ano na yan? Nakasupot na nga ito tang. Nakasupot na siya.
Supot. Kain tayo guys. <laughs> Kuha natin ng salmon.
Masarap din tong cauliflower.
Anong luto yan? Ah.
Ginisa lang tang sa olive oil. Kasi yung olive oil ay masustansya rin. Ay! Hmm! Magagalawin yan.
Kasi
<laughs> Si Cookie talaga, guys. Kitatang kasi talaga ng muning yan. Basta pag lunch, at nakita niya yan si lolo niya, diyan na yan. Nakapwesto na yan kay Tatang. Araw-araw yan.
tumatabi na eh kasi nanghingi na ng <laughs>
Araw-araw yan hingi kay lolo niya.
nanghingi ng parte niya. Hmm. Lang.
Wah, maarte pa. Uy, salmon yan, day. <laughs> Oh! Ito naman hiluka na. Ano, ma'am? Hmm.
Ganito lang buhay guys, tanghali. <laughs>
Pagtanghali, ganito lang.
Kami lang kumakain dito, dalawa, minsan tatlo.
May pasok, dalawa kami. Pag wala pang vlog sila daddy, di tatlo kami.
Ayaw na, ayaw ng salmon.
Okay? Ba ang arte? Ayaw pa ng salmon? Akin na ta. Si Lucana, wala, hindi tatanggi yan. Kana! Mm. Malabo ka dyan kay Lucana. Mm. Walang tanggi yan si madam. Hoy! Hindi ako pa naghilamos sa aming kainan. Naghilamos na.
Maganda kasi ito tang sa ano, sa heart. Mataas ang omega three niya.
Ano ba naluluto mo sa Marikina na <clears throat> may miso? Ang miso yun, no?
Ito rin yung tang.
Alam mo, no?
Salmon din yun. Kaya lang ulo, salmon head. Dito kasi wala talaga, guys. Miss na miss ko na ngayon eh. Sa Marikina kasi may salmon head. Doon sa palengke talaga makakabili ka. Tapos ganito, mga strips, makakabili ka din yan. Dito sa Robinsons lang. Buti nga nagkaroon ng Robinsons Supermarket dito. Nagka-salmon ulit kami.
Sarap yung sinigang sa miso na eh, no?
Nga tang, sarap talaga nun.
Meron pong, sarap doon, may ano eh. <clears throat>
Sarap talaga nun. Nakakamiss. Pag maya-maya kasi tang, dito kasi meron maya-maya. Pag maya-maya, iba lang rin yung lasa compare dito talaga sa salmon. Ang sarap ng salmon head.
Sarap doon, may <clears throat> ano ba yung tawag na na masinusinaw?
Miso tang.
Yung ano, Dubai.
Ah, yung ano, yung mustasa.
Yung ano na.
Yung dahon ng mustasa.
Yung mustasa.
Ang sarap talaga nun, guys.
Sarap.
Meron akong vlog nun, tang. Diba? Sinigang sa miso. Meron ako nun. Pero parang, alam ko salmon head din yung niluto ko na yun. Tatang, oh, ang dami niya, no? Kami lang naman dalawa. Si Otep man, namimiss niya rin ang salmon head eh. Gusto niya rin yun eh.
Sarap yun. Sa miso, no?
Ang sarap talaga yung tang. Cookie! Parang feeling ko tinatabunan mo kami dyan. <laughs> Parang hindi nakita si Tatang.
Hindi eh. Maano rin siya eh. Pero ako naman eh. Hmm.
Hindi nakita si Lolo. Alis ka dyan!
Tumitingin din siya eh. Oh.
Hindi nakita si Lolo. Dito ka! Dito ka! Ayun na! Dito ka!
<laughs> Sabi ano, kayo lang,
Wala na. Hindi ka, hindi ka kita, Tang, kasi malapit siya eh.
kayo lang sa camera, ako rin eh.
Talaga, Cookie, ha?
<laughs>
Ulo niyo na lang ang makikita. Talaga, Cookie. Hihingi kasi. Ito talaga, ha? Sarap. Masarap din to sa lettuce lang. Kahit saan, masarap tong salmon eh.
Hindi naman ginagawang dilata doon sa ano, no? Diba?
Ito rin pa. Yung mga salmon talaga na, ano, mga nilalata. Ito talaga yun. Kaya mahal yun eh.
Ano?
Kasi pag binuksan yung tang, pink salmon din siya, tang.
Saka masarap yun.
Pink din talaga siya.
Saka masarap yung salmon sa lata niya.
Masarap nga yun.
Mahal yun eh.
Kaya mahal yun eh, kasi tunay na mga salmon din yun.
Na nahuli ito. Hindi na siguro.
Ang alam ko tang meron na to sa GenSan.
Na, na na.
Kasi merong nabibili na yung sa Marikina, before, pag tinatanong ko kung saan nila inaangkat, dinideliver daw yun from GenSan. Para rin mga tuna ta, marami rin sa GenSan. Pero ito, yung sa Robinsons naman, imported to. Ang nakalagay ay Norway. Imported pa siya from Norway.
Hmm.
Tapos meron silang Australian din na salmon. Yung malalaki naman, yung hindi siya salmon belly. Ito kasi mga salmon belly. Gusto ko kasi mga salmon belly kasi ito yung matataba ng mga fatty acids na tinatawag. Ayan, yung mga taba. Mga ganito. Yung Australia naman nila tang, yung talagang laman, yung siguro yung sa may, dito talaga yun, no? Sa ganito. Grabe naman tang. May kwento pa kami dyan ni Daddy D sa Robinsons. Kasi sabik na sabik nga kami sa salmon. Dinampot ko lang. Hindi ko napatimbang. Pagdating ba naman sa ano, sa counter, ang kalahating kilo, seven hundred tang.
<laughs> Mahal pala.
one four pala yun. Kasi yung katawan yun, hindi ganitong belly. one thousand four hundred pala yung kilo niya.
Robo.
Hindi, tang. Pinakancel ko talaga.
<laughs>
Sabi ko sa cashier, pasensya na, biha, sorry. Pwedeng pakikancel lang. Sabi ko, parang hindi ko kako malulunok yan kung seven hundred pesos yung <laughs> presyo niyan. <laughs> Sabi ni Dante, kumahal naman yan! Sabi niya, ba't ganyan? Mahal-mahal! Sabi ko, katawan kasi yan, hindi yan belly. Sabi niya, ma'am, yung galing pong Norway, sabi niya, yun po yung mga strips, yun po yung belly. Sabi ko, saan nakapwesto? Doon po sa ilalim. Sa ilalim pala, yung mga mamahalin sa ibabaw. Ang gulat ko. First time kong nagpa-cancel na yabang-yabang ko pang bitbit yung salmon. Pinakancel ko lang rin pala.
Mahal pala, no?
Grabe tang. Para ko nang kumain sa restaurant no ng mamahalin.
Ba?
Sobrang mahal. Sabagay kasi ano yung tang? Laman? Ano? Pero marami rin bumibili tang. Kasi nakikita ko,
Masarap, masarap siguro eh.
nauubos din talaga. Saka marami rin ako nakita na bumibili talaga sa counter. Hindi, marami rin ng mayayaman sa bayan na kaya talaga nila yun eh. Pero ako nga, panaginipan ko ng ilang araw yun pag nakabili ako ng tig seven hundred na kalahating kilo.
Lahat ng kilo lang pala.
Buti kung isang kilo sana, Tang. Maunti-unti mo yun na ilang-ilang kain. Kalahating kilo, seven hundred. Mahal talaga ng salmon. Tapos nakita ko to, two hundred eighty-eight lang. Aba, doon ako sa salmon belly. Talaga lang talaga napakalasa ng laman nun. Saka yun yung pwedeng kainin ng fresh, Tang. Kinakain nila kasi yun ng fresh. Yung sinasawsaw lang sa masasang. Kalimutan ko na yung pangalan.
Parang tuna, no?
Yung parang tuna, Tang. Kasi mas, ano talaga, mas masarap yung salmon na ginaganon.
Tuna, ginagayat ng manipis eh. Sausaw lang eh.
Yung, yung, yung salmon, ganun din.
Hmm.
Gagayatin lang, sasawsaw lang sa wasabi, sa ano.
Ganda laman niya, no? Kapal.
Grabe, ang laman makapal. Ito kasi belly to. Yung dito na lang yan, chan. Pero ito yung, ano, may mga masustansyang parte.
<clears throat> Na ano lang.
Ito, ito ang masustansya dito eh.
Hinihiwalay lang yan ng papatinda ng mga tingi-tingi. Ah,
Niwalay ito, Tang. Kahit sa Marikina, ganyan din ang presyuhan niyan. Mas mura lang ng konti kasi palengke yon. Talagang every, ano talaga, every week. Eh, ganito talaga kami nun sa Marikina. Ang sarap naman kasi. Ito lang yung malaking isda na talagang gustong-gusto ni Daddy D.
lagis mo dyan sa miso, no? Yung sabaw.
Yung sinigang sa miso, yung ulo.
Diba?
Sarap.
Naalala ko yun eh. Punta <clears throat> nasa Marikina.
Ang sarap kasi yung tang. Pag namamasyal yun sila doon sa Marikina, guys, nilulutuan ko talaga sila ng ganon. Salmon head na sinigang kasi wala nga salmon dito. Kahit nga sa palengke ngayon, kahit maya-maya tang, maano eh, madalang.
At doon may mustasa eh.
Sarap talaga yung mustasa.
Sa ano?
Minsan lang kami nakachamba ni Shake Girl dito. Yung mustasa, tang. Wala rin kayang ano, hindi nakakapagtanim dito tang mustasa.
Meron dyan madalang sa bayan. Minsan meron.
Kaya pala madalang, minsan wala.
Anong hindi, hindi masyadong ano ng mga ano rito. Nagtatanim ng gulay.
Nagtatanim. Pechay ang paborito tang, no? Iba naman kasi ang lasa ng pechay kapag yun ang nilagay mo. Iba rin yung lasa nung, nung mustasa talaga na nilagay mo doon sa miso. Sinigang sa miso. Ang sarap. Sarap, sarap.
Ito naman, <clears throat> gulay sa nasa ano ko yan, mustasa, sa liburo. Wala akong sawa dyan sa umaga.
Ang bulakin nyo tang, no? Binuburo ang mustasa.
Sarap sana sa, lalo sa umaga. Sarap na ulam yan.
Kaso nga, wala dito. Mga Bulakenyo, mahilig magburo ng mustasa.
Doon sa amin yung mustasa ron, ang luto niya, malaking banga. Ang doon sa nagbuburo ng mustasa, ng mustasa.
Hmm.
Dalawang ano yun, dalawang bangang malaki. Pag pwede na, naburo na, Paggabi, umaga, ang tao talagang ano eh, pila eh.
Agaw-agawan.
<laughs>
Sarap pa naman kasi. Inubos nyo na sana tang, oh.
May naman ako sa ulam eh.
Nabusog na rin kasi ako eh. Nagpapak na kasi ako. Nagpapapak kasi ako eh pag nagluluto.
Kasa.
Yun ang ano ko eh, basta nagluluto. Busog na. Kapapapak. Ayan!
Ang kulay ng laman niya.
Iba tang. Pink salmon kasi yung tang eh.
Hmm.
Yan yung tinatawag na pink salmon. Mas meron din daw ano eh, salmon na hindi pink siguro tang, no? Kasi sabi nila pink salmon, bukod yung presyo ng pink salmon doon sa salmon na iba. Kasi feeling ko naman parang maya-maya lang yung hindi pink salmon. Kasi yan talaga, iba talaga ang mga hibla ng laman yan eh.
Ma, ano siya, malabo.
Masarap talaga.
Saan ito, parang malapot eh.
Ra- ano, ramdam na ramdam yung ano tang, yung omega three nga na tinatawag, yung taba niya talaga.
<laughs> Laman niya. Hmm.
Ang sarap. Yan ang the best dyan, yung kanyang laman-laman. Ayan. Asahan po ninyo ang palagi naming pagkain ni Tatang sa mga panahon na to. <laughs> Lalo na at solo-solo ko naman kapag ganitong araw, hindi mo lang nakakapag-vlog ng palipaligid na wala ring cameraman. Kaya malamang, madalas ako magluluto-luto, kain kami ni Tatang, o kaya pag sa gabi, kakain naman kami ni Daddy di sa ni Otep. Yan lang guys, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aming channel.
Hmm.
Bye po!